Hi guys! Welcome to my vlog mga guys. Sa araw na to guys, ito na naman po ako. Muling nagbabalik sa kalsada. Ito naman po guys, nag nagda-drive na naman po ako mga guys para pumasok sa aking trabaho. Ito nga pala guys, don't forget po, subscribe po ng aking channel, yung T V Vlog Buhay Dicer. At yung T V Vlog, ito pala mga guys, yan po. Ang matraffic nga mga guys. Ito pala guys, sinusundan ko motor. Ito nga pala guys, hindi yan, yan, medyo huminto kami niyan. Pero maghintay lang po ako ng ano, meron pong mangyayari dyan. Ayan nga guys, yan, hintay-hintay lang po yan. Ayan po, nasa harapan ko yan. Ayan, maghihintay-hintay lang po ako. Dami kasing nadaan na sasakyan dyan mga guys. Kaya yan, no. Yan, umandar na po. Yan, kaya yan mga guys, tuloy-tuloy lang. Ito nga pala mga guys, araw-araw kong ginawa. Ito nga pala, hindi ba kayo nagbabago sa aking camera? Malikot, hindi nakikita. Kaya, pasensya na kayo kung ganyan lang po ang aking camera kasi wala po akong ano, lagayan. Ah, pero mga guys, okay lang po. Basta ako nakaka, ano, ano, diskarte lang po yan. Kanya-kanyang diskarte lang po yan kasi yan. Yan lang po ang napagtitripan ko. Kasi kung ayaw nyo panoorin, huwag nyo naman ano, i-skip yan. Ito mga guys, skip nyo naman. Ayan, iliko na ako dyan guys para pumasok. Ayan, diretso lang ako dyan kasi papasok nga ako. Yun. Don't forget po mga guys, ha, pasubscribe po ng aking channel, yung T V Vlog. Pa pasama na rin po ng F B page ko, yung T V Vlog Buhay Dicer. Ayan. Ayan, ganda ng place namin dyan, ha? Maraming damo. Kaya ito mga guys, ayan, nagparking na ako dyan. Kaunti na lang, yun, oh. Yung ganda, mga ano dyan, nasa damuhan. Wag, diretso lang po ako dyan sa damuhan, yun, oh. Minto na ako dyan, ayan mga guys. Yan, ikot muna, yun, may mga nakatambay doon. Siguro magnanakaw yun, pero hindi, kasama ko yun sa trabaho. Ayan pala mga guys, ayan, oh. Yun, may tubig pa dyan. Maliligo sana ako dyan, kaso mababaw, pero ayaw ko. Kaya yan mga guys, salamat. Hanggang dito na.